Nagsalita na ang isa sa miyembro ng all-female group na Fourth Impact patungkol sa pambabatikos na natanggap nila mula sa ginawa nilang donation drive para sana sa balak nilang pagpapatayo ng dog farm sa kanilang mga alagang Shih Tzu na hindi na napigilan ang pagdami. Naging viral noon ang kanilang issue sapagkat kunestyon ng mga netizens ang paghingi nila ng donasyon sa mga tao, samantalang nakuha nilang makabili ng tiket at makapanood ng concert ng singer-songwriter na si Taylor Swift. Sa Facebook post ni Mica Almira, panganay sa magkakapatid na bumubuo ng Fourth Impact, nakiusap siya na tigilan na ang pambabatikos at dedepensahan niya ang kanilang grupo at pamilya laban dito. Kalakip ng kanyang post ay ang screenshots ng kanyang paliwanag sa isyung ibinabato sa kanila. Kinailangan na niyang magsalita sapagkat hindi na raw tama ang sinasabi ng ilang netizens. Nais niya raw protektahan ang kanyang mga kapatid sa cyberbullying. Sa isyung patungkol kanilang mga alaga, aniya ay totoo na dumami ang mga ito at ilan dito ay pinamigay na nila sa mga kaibigan na mayroong kapasidad na mag-alaga. Ang panonood raw nila ng Eras Tour concert ni Taylor Swift ay naganap sa SoFi Stadium sa Los Angeles at hindi raw sa Singapore. Noong nakaraang taon, buwan pa ng Agosto ito nangyari at regalo lamang ng mga fans ang kanilang tiket. Mga tagahanga rin daw nila ang bumili ng tiket upang makapanood din sila sa Renaissance Tour, Bruno Mars Show at Katy Perry Show na ginanap sa Las Vegas. Maging ang kanilang studio raw ay resulta ng suportang natatanggap nila mula sa kanilang pagla-livestream. Naisipan daw ni Mica Almira na gumawa ng donation drive para sa pagpapatayo ng dog farm dahil sa nagrereklamo na ang mga kapitbahay sa ingay na nililikha ng mga alagang aso. Umani ng negatibong komento mula sa mga netizens ang ginawang paghingi ng tulong ni Almira at umabot pa ito sa pambabatikos sa kanilang magkakapatid. Dahil sa reaksyong ito ng mga netizens, ay kaagad raw niyang binura ang post at sa katunayan ay ibinalik niya ang mga donasyong natanggap. Ibinahagi niya ang resibo ng pagbalik niya ng idinonate na pera ng nagngangalang John Wingfield. Nanawagan rin siya na sana ay ihinto na ang pambabash sa kanila at mga negatibong komento dahil layunin lamang nila na mapasaya ang mga tao sa pamamagitan ng kanilang pagpe-perform. Hindi rin daw magiging dahilan ang isyung ito upang sila ay huminto sa pag-abot sa kanilang pangarap. Parte ng kanyang post, "This post is basically letting everyone know that we are closing this chapter and that we are never irresponsible pet owners. Marami pa kaming mission and we sing because of that purpose. Please stop all hateful and harsh comments. We will never quit and we will continue to pursue our dreams. Kahit mahirap, laban lang. Spread love."